Noong September twenty-one, nakita mo kung gaano karami ang bulto ng mga kabataan na sabay-sabay sumisigaw para panagutin ang ating pamahalaan. Kabataan ng parokya at ng ating simbahan, napakalaki ng ating gampanin. Kung kabilang ka sa mga taong lumabas at nakiisa noong September twenty-one, nakita mo kung gaano karami ang bulto ng mga kabataan na sabay-sabay sumisigaw para panagutin ang ating pamahalaan. Hati ang ating bansa. May mga taong ayaw sa nangyayari, may mga taong hindi kumikibo at may mga taong tahimik lang sapagkat para sa kanila, para itong karaniwang pangyayari na hindi na kailangan pang pansinin. Pero nakakapagtaka, ilang taon ang nakakalipas, marami sa atin, lalong-lalo na kayong mga kabataan, ang lugmok, malungkot, dahil itinaguyod natin ang ating karapatan sa pagboto. Marami sa atin hanggang ngayon hindi pa rin nakaka-move on. Marami sa atin naniniwala na kulay rosas ang bukas. Marami sa atin hanggang ngayon hindi natin lubos maisip dahil yung ating paglalantad at paglalahad ay para bagang walang, walang nangyari at walang, ah, walang solusyon sa nais natin. Sa hapong ito, sabay-sabay tayong magdarasal bilang isang sambayanan. Napakaganda ng tema, memorare, pag-aalaala. Hindi mo raw makakalimutan ang isang bagay na tumatak sa iyong isip. Pero lalong hindi mo makakalimutan ang mga bagay na nagdulot ng sugat sa iyong puso. Para bagang yung una mong break-up, para bagang nung unang beses kang naglahad ng iyong pagmamahal. At ganun din yung ating nararamdaman bilang isang sambayanan, na sa pamamagitan ng ating pagdarasal ng Santo Rosario, inaalala natin ang mga misteryo ng ating Panginoong Hesukristo hanggang tayo'y kanyang niligtas. Inaalala natin ang mga alaala ng mahal na ina kasama ang ating Panginoon. Sa bawat pagdarasal ng Aba Ginoong Maria, sa bawat misteryo na ating alalahanin, inaalala natin ang maraming mga kabataan na katulad natin na nangangarap itaguyod ang buhay, pero napagkaitan Ng panahon, napagkaitan ng karapatan, katulad ng narinig natin sa statement kanina, sanay tayo sa Maynila. Ambon lang, bumabaha na. Alam natin marami tayong mga kasama na nakatira sa mga lugar na hindi natin maiisip na payak. Marami sa atin hindi nakakapag-aral dahil walang pagkakataon, walang scholarship, kung hindi man palakasan o kaya wala talagang pondo para sa edukasyon. Kasalanan ba natin kung hindi natin kayang itaguyod ang ating pag-aaral? Kung titignan natin na napakaraming pondo ang nilulustay na hanggang ngayon hindi maipaliwanag kung saan ito napunta, pero maraming kabataan ang hindi nakakapag-aral. Marami sa atin mga young professionals, graduate sa mga napakaganda at magagarang universidad. Pero pagkatapos ng pag-aaral, walang trabaho, tambay, o hindi kaya wala ring oportunidad dahil sa dami ng mga kabataang nagtatapos, hindi nabibigyan ng importansya, kaya pinipili na lang na hindi na magsumikap. Ilan lang yan sa mga katotohanan na ating tinatamasa, hindi lang sa Maynila, kundi sa ating bansa. Ako po, bilang isang Pransiskano at pari, kababalik ko lang galing misyon doon sa Israel. Bago po ako nagmisyon, ang aking misyon dito sa Pilipinas ay makilakbay sa pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings. Sa kasagsagan ng E J K, karamihan ng mga biktima nito, mga kabataang katulad nyo na nangangarap din na maiahon ng kanilang pamilya sa kahirapan. Si Kian na nagtagumpay sa kanyang kaso, si Itoy, si Philip, si Larry, si Obet, mga pangalang hindi natin kilala, pero mga kapwa kabataan na natukhang kahit na walang kasalanan. Sa tuwing ako'y dumadalaw sa bawat pamilya, nakikita ko na yung kanilang pamilyang pinatay ay pag-asa sa kanila kahit ano pa ang pamamaraan na hindi natin pwedeng husgahan. Ang mga pangalang ito ay literal na mahihirap na nagsusumikap pero kinitil ang buhay. Sa ilang taong kong pakikilakbay sa E J K families, expected ko na na alam kong maraming hindi matutuwa, lalong-lalo ng mga nasa katungkulan. And lo and behold, year twenty twenty-two, I reap what I saw.
May mga tulisan na pumunta sa aming seminaryo at ako'y hinahanap. May mga kapulisan na pumunta sa aming community at ako'y hinahanap. Araw-araw po akong nakakatanggap ng text, ng tawag. Father, kami po yung pinadala para ipapatay kayo. Kami po yung mga inutusan para tugisin kayo. At araw-araw sa harap ng aming opisina, merong nagsusurveillance. Sabi ko sa sarili ko, gaano ba kahirap magsalita ng katotohanan sa panahong ito? Gaano ba itaguyod ang katotohanan kapag hindi yun ang iniisip ng karamihan? Kaya nga kahit hindi ko ginusto, pinadala ko ng aking superior sa Israel para magmisyon. At after three years, bumalik ako. Sabi ko, ganun na lang ba talaga ang tingin ng mga tao sa simbahan kapag naninindigan? Aminin natin sa hindi, kahit yung ating mga magulang, kapag sinasabi natin yung totoo, pinipilit pa rin nila na yung iilang pamilya na makapangyarihan at kilala ang dapat siyang manungkulan at mabangong mabango ang kanilang mga programa na akala natin yun ang tatapos ng problema sa droga sa ating bansa. Pero anong nangyari ngayon? Pagkatapos ng gerang ito laban sa droga, pagkatapos ng maraming proyekto na pumapatay ng tao, pagkatapos gumawa ng proyekto para isa-isahing red tagin ng mga madre, mga pare, mga laiko at mga kabataang katulad natin, hindi ba mas lumala pa ang sitwasyon ng ating bansa? At ngayon, narito tayo sa yugto ng ating bansa na alam natin ang katotohanan na ninanakawan tayo ng kinabukasan. Hindi ba kayo nanlulumo at nagagalit kapag napapakinggan natin na bilyon-bilyon na at trilyon-trilyon na ang pinag-uusapan na ninakaw ng mga politikong ito? Hindi ba tayo nagngingit-ngit kapag nakikita natin sa telebisyon kung gaano sila kagagaling magsinungaling at magdrama na parang sarswela? Hindi ba tayo nagagalit sapagkat ang ipinapakita ng mga inahalal na taong ng taong bayan ay ang mga taong alam nating gumamit ng kaban para sa kanilang pansariling kahilingan?
Sabi ko na, nakita na kita kanina eh. Dito, hindi ako nakaupo eh.
Nakita ko lumabas ka eh, nagbabawas ka ba?
Nariyan din yung mga nepo babies na sumisikat sa social media na kung minsan iniisip natin, sana all.
Nag, nag, nagkuhanan ko sana yung nagsasalita eh.
Naiisip natin kung gaano kahirap magkaroon ng baon, kung paano pinaghihirapan ng ating mga magulang ang binabayad sa ating tuition fee, kung paano tayo nag